Wala ganong ano doon.
Ang swerte naman ng vlog. Welcome to my guys.
<laughs>
Hindi pwedeng maitim mong vlogger eh.
Indian. Ah! Oh.
Kita nga talaga.
Putang parang ito yung tribo na kumakain ng tao.
Okay lang, no?
Kaya nga eh.
May pumalit.
Oo, may pumalit naman ibang eksena naman, ibang eksena.
Iba naman, bagong pa naman, no?
<laughs> Tumaas na yung tubig dagat. High tide. Tumbahan yung mga motor. Lakas ng ulan kanina. Anjom! <laughs> Sana tumba? Nagtumbahan yung mga motor. Ligo ka na, Pukyong.
Ligo ulit mamaya. Yan na. Saan ka? Dive ka.
Doon sana, oh. Doon ako.
Ligo na si ano.
Nakikita mo na may mga bakawan, huwag ka doon, matutulis yun eh. Ayun oh, yung may mga ano, punong maliliit.
Ano eh, bakawan. May mabagong tubo kasi dyan eh.
Patay na kasi, dapat.
Hindi pa tayo, tumutubo pa lang yun.
Wala namang buhaya dito.
Wala.
Mamaya, wala na yung babaw na yun mamaya.
Nasa ano yun, EDSA.
Buhaya.
Ano ito buhaya, oh?
Yung mga nangangampanya yung mga buhaya ngayon.
Naglalaway.
Ano, pipicture na kita?
Ang dami pang ano. Oh, ang sarap.
Wala yan, ano lang yan?
Doon maganda oh. Wala ganong ano doon.
Ang swerte naman natin.
Doon banda oh, sa may punong malaki.
Madami pa. Malalim na yun. Hindi
Ligo tayo?
Hindi.
ako marunong lumangoy.
Di, wala namang ano to eh, dikya.
Hindi ka na maglaro-laro na tayo dito.
<laughs>
Mamaya, bababaw pa yan.
High tide.
Matalas doon sa pinuntahan mo kagapon.
Doon, meron din doon.
Marami doon, ano, tinik-tinik yung kahoy.
Marami.
Doon yun, no?
Ayan.
Doon ka sa malayo para picturean kita.
<laughs> Coffee time.
Pag baba ko, tulog na ako. Nagising ako kay Padi. Putang ina.
<laughs>
Alas 3. Tapos lakas pa ng ulan.
Yung ulan. Oo.
Hindi na ako nakabalik eh.
Lalong ulan. Ano?
Lakas.
Yung lakas.
Si Mario, di na bumalik dun sa ano eh. Gaan niya eh.
Pagising ko, wala na pala kayo.
Mga ba natulog dito?
Yun.
Si Mario.
Ayun o, dyan o, ayun o.
Diyan.
Hindi ka nang balik ni nanay.
<laughs>
Di na siya balik kagabi. Nung umulan.
Siguro na.
Grabe yung ulan na yun, langyo.
Thank you. Naninigarilyo sa pintuan, kala ko kapre ang puking ina. Ito ang itim pa naman. <laughs> Natakot ako. Pagbalik ko.
Ga. Gusto ko na tusokin ng kahoy doon na may ano eh.
Kape.
Kabaw nga.
Bangka dyan, kuha ka.
Ano, ligo tayo, be?
Ang kargay mo. Ano? Giwani.
Patumboy-tumboy sa akin ako.
Makikita mo hinahanap mo.
Ito mo naman, no? Ito pala, oh.
Putang ina. Natakot. Tsaka ng tapa.
Matakot ka dyan.
Alam mo, NPA yun.
Lasing, wala lasing ako, kakatawa sa inyo eh.
Pwede madaya eh.
Actually, ako din.
Si Padi, madaya, nagtulog-tulugan eh.
Tulog talaga.
Tinaguan tayo eh.
Anong oras na kami natulog kagabi, nung nagpag-burn out yung pagtulog namin, wala, natigil na yung ano, kantahan.
Ang init doon, nagising din ako. Ang init eh, uminit.
Eh kung dito ka tumabi sa akin.
Kape tayo, kapatid.
Pag brown out, tutang.
<laughs> Paano makita yung boss?
Grabe tulog.
Hindi ka tumabi sa akin, akin oh, ang lawak ng aircon ko. No? Ang lawak ng aircon ko dyan, no? Laging ko, wala na tao. Wala lang si Jolan, umalis na rin.
Pre, pasuyo ng ano ko. Ng tuwalya ko, lakas ng ulan. Kuha ko ng tuwalya, basang-basa na, puro laway pa ng hayop na to.
<laughs> Hello! Ano, nagligpit, nagdulinis. <laughs>
Hi po!
Hello!
Welcome to your vlog!
Yeah, welcome!
Hello vlog! Welcome to my guys!
<laughs>
Kahapon pa lang eh, nandun na sa loob. Pinasok na eh.
Gusto mo nga lagyan ng sisiw eh.
Oh, ano?
Iba alak.
Baka lagi ng sisiw, nilayo sa loob.
Ginilid ko pa lalo.
Diba si
Kong, ang ganda ng letter sa t-shirt mo. Ayan o, Jay. Papers before you ride.
Wala nga dito.
Di ba kapon nakakuha ka dito?
Si ano?
Eh, kulang na lang humiga ka doon sa may...
Nagpalit ako kay ano?
Gani.
Malakas signal dito.
Dami niya live, walang
Globe ako, meron eh.
Globe meron.
Smart, mayroon nga din.
Smart mahina.
May smart na ako kaso Globe na lang. Buti na.
Picture ako, picture ako. Oh, wala na, tulis yan ah.
Tribok, may tribok, tribok.
Wala na ba?
Indian! Ah!
Kita nga talaga.
Parang ito yung tribo na kumakain ng tao.
Puta niya pala Cannibalist.
Ako? Oh, ito yung tipo kumakain ng tae.
<laughs> Puyot ka talaga, Bilos.
Alam ko anong kinuha eh.
<laughs> Love trip talaga to. <laughs>
Ay, naka-record naman eh, no? Tila.
Oo. Kaya nga eh.
Okay lang, no? May pumalit.
Oo, may pumalit ibang eksena naman, ibang eksena.
Iba naman, bagong pa naman, no?
<laughs>
Walang
Ano naman yan?
Bagong image naman.
dila ngayon sir eh, walang dila.
Okay. Oh, hindi nga nilabas.
Hindi niya talaga nilabas.
Oh, may tae.
Si Ate Sally yung dinidilaan niya.
Baliktad na ngayon, ah.
Walang
Diba, hindi ko
Nagya kang Bilos.
dila ngayon eh.
napansin yun.
Oo, love trip talaga itong tao na to eh.
Pero iba yung pumalit, eh, no?
<laughs> Oo.
Meron, may picture pa di kahapon.
Ayaw
Another level, puta na.
Dila-dila.
niya tawagin dila.
Ah.
Ano, Lewis daw eh.
Ano na?
Ah.
Hello, malaki. Tama na yan. Natake ka na naman. Nagutom ang puta. Gusto mo ng dahon?
Rinig kagabi. Kasi nga, nagkakanta.
Kaya na chorus eh. Hindi
Nakakabubo ang puta.
Tinitigan din eh.
Sarap to.
Mga lasing na.
Kuha ko ng chorus, pre. Lalagay ko gumalaw eh. Pre.
Tumanang Perez Quezon. Champion.
Yan, may itlog pa dyan, oh. Ay, ulo sa ulo lang naman.
Sing Pempen.
Hindi talaga
Ano?
Madaya.
<laughs>
halo.
Kain ka na ng suman. Oh.
Hindi naman.
<laughs>
Maliligo ako.
Tingnan mo ihi ko. Hindi masakit sa ano.
Maligo ka?
Ligo tayo mamaya.
Naligo ka na.
Hindi pa ako naligo dyan. Yun ako sa buhangin naligo. Si Mario sa ng
Ligo dito.
Ha? Sarap dyan, bro. Wala naman buko eh.
Buti nilalagyan ito.
Layo, dito yun. Kaso lang makabuo.
Bakat pa yung tinulugan mo, Maro?
O, alis siya dyan.
Bakat pa. <laughs>
Oo.
Di na tuluyan. <laughs> Sumabit.
Arang.
Yung kahoy yan eh.
Lagyan na doon, ang gagawin panggatong to natin.
Ano yan? Ah, tamaan ka niyan.
Gawin panggatong to natin, guys.
Oo. Uy, ang sarap ng suman. Kain kayo.
Sarap nga eh.
Champion. Ang sarap.
Yan ang maganda pang ano sa...
Ah, suman. <laughs> Oh.
Sa umaga.
<laughs> Yes. <laughs>
On the sea.
Suman in the sea. <laughs>
Kaya pala lumalakas yung tama ng tubig ah.
Ano, hindi pa lang naligo si ano.
Parang hindi masyado nakikita.
Uy!
Lagkit yan. Bitniyog. Champion.
Hindi pwedeng maitim mong vlogger.
Apokalipto to, Brad. Apokalipto.
Ayo, tama!
Tama.
Apokalipto! Ikaw yung panter.
Oo nga, ano? Kamukha nga puta.
Oo nga. Ikaw yung panter. Tangin mo.
Hayop.
Apokalipto. Tara, ligo tayo.
Ikaw pre, ka maligo?
Hindi. <laughs> Kala mo naka-record ha.
Ikutin mo na lang. Rocky. Rapi.
Oh, na.
Ano? Ligo ka?
Ligo na. Yo, nang kakawil oh.
Palalim na ng palalim. Ayoko, dito lang ako.
Ganda! Ganda!
Wala na!
Ahon!
Ayan na!
Ahon!
Ayan na!
Ahon!
Ayan na! Mangingitim to! Mangingitim!
Ahon! Ahon!
Ayan na!
Ahon! Ahon! Ahon!
Hello!
Ay, pade!
Hello! Welcome to my house!
Ito ang mong! Oh, si Mong!
Si Mong.
Hindi talaga makikita, lumabo na eh.
Naisingit mo pa yun! Malalim! Malalim! Malalim niya, Sarge. Ganyan, ganyan kalalim.
Picture, picture. Padi, oh, picture.
<laughs> Di ba kita si Eric? Yan na! Sisibating ka na!
Yung sa ano, sa Apocalypto. Talaga, totoo yun, oh.
Galing manisid eh. Wala! <laughs> May nakita yan. Wala, nawala.
Basta dito yung black sand.
Wala, nawala. Wala na, lumayo na yun. Ah, lumubog? Nawala na. Lumubog na raw. Oh, Talaba is in the house of the rising sun. Kuha ni Pare Julie, champion. <laughs>
Tama, bata nito. Wala tapusan na.
Dala pa oh. Oh, oh, oh.
Iyaw ko.
Ito sa ano, buwanginan.
Doon tayo, buhangin, buhangin doon.
Talim ng ano, bato.
Doon, oh, may puno.
Oo.
Masela na. Sir, masela dyan, nangangati na daw. Saan ka pupunta, pre?
Dapat pala nagtsinelas din ako eh.
Yung mga taga-taga punta mo lang. Pre. Saan yung hiyang mo, pre?
Oh. Tsinelas ko. Ayaw ko lumutang eh, ilalamig ako eh.
Mong.
Ito lang, nilalayo ko si Jolan eh, nilalayo ko.
Halika dito, puto.
Ito, wala na, buhangin na oh.
Ayan. Pwede na. Ang dibdib ng tubig. Ayan. Umaraw na. May araw na. Kita na araw. Ay, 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 ay. Oy, alimango! Ayun. Ayun o. Ayun o.
Liligit.
Maliit pa, alimango. Ayun, umakyat. Ayun. Ay, kagang-kagang!
Kagang nga.
Ay, ano, umakyat na. Kagang. Kagang. Yun yung kagang.
Pwede na yan.
Kunin mo.
Kaso na, makakahuli mga
Uy, kinakain to ah. Di ba kinakain to?
umang yan eh.
Umang ba to?
Oo, umang yan. Ayun o, yan, ang daming ano, pamain.
Ay, umang nga.
Ma'am, oo.
Ito.
Pamain. Ayun o. Ang dami o.
Sumiksik na yung, sumiksik. Sumiksik na yung kagang. Wala na yung kagang.
Ano yan?
Ay, maliit naman eh. <laughs>
Oo, ngayon, sipitin tayo eh.
Hindi yan. Ano yun? Bigay mo kay, ano, Jolan. Ano?
Wala akong plastic eh.
Sarap. <laughs> Imong.
Parang muro ami ah.
Walang muro aming maitim. <laughs> Grabe yung patak sa ulo. Wala, mabuti, hindi na tuluyan. <laughs> Ah, lamig tubig dito. Halo yung lamig at ano. Siguro dito ko natatapusin yung our vlog for today's video. Tama ba? <laughs> Salamat sa pamilya ni paring Rafael Disuyo, ano, sa kanyang biyanan, sa nanay ng kanyang asawa. Salamat sa kanilang pagtanggap. Talagang wala akong masabi. Sa mga taga Perez Quezon, shoutout sa inyong lahat. Maraming salamat at nadalaw ko ang inyong napakagandang lugar. Sobrang ganda ng lugar na ito, mga padi. Punta kayo rito sa Perez Quezon, sa may Alabat Island. So galing kami ng Atimonan, Quezon, tumawid ng dagat. Ito nga yung Alabat Island. At sa Alabat Island na to, kasama ang Perez Quezon.
Napakagandang lugar. Grabe. So yun lang mga padi, maraming salamat sa inyo at sana huwag kayong mag-asawang sumuporta sa aking mga video at sa mga ginagawang vlog. At huwag niyong pababayaan ang inyong sarili. Maraming salamat muli. Huwag niyong kakalimutan ang palagi kong sinasabi. Arrest in full throttle. Peace out, man.